Chu! Dini oh. Dini oh. Eto oh. Halika dali.
Ano?
Oh, dito dali oh.
Pag may lalagyan bente.
Wawa ka naman.
Siya yung aso na laging pumupunta dito sa harapan ng bahay ko sa may kalsada. Ayan, naawa naman ako kaya lagi ko siyang ano, ah, binibigyan ng pagkain kapag ka napapadaan siya dito. Yung leeg niya kasi oh, nakikita nyo, ah, parang ano na, dugo na, karne na eh. Halos mapuputol na yung leeg niya. Eh, gustuhin ko man siyang tulungan para ano, eh, wala naman akong kakayahan para ipagamot siya. Sana kung merong mga mabubuting puso na mga mapagmahal din sa aso, kung meron man kayong mga kakayahan, sino man ang may kakayahan na makatulong sa kanya. Andito lang siya sa amin, dito sa Munting Ilog, Silang Cavite. Kung gusto ninyo siyang tulungan, pwede nyo silang, siyang puntahan dito. Naawa kasi ako eh, wala naman akong uh, pera para maipagpagamot siya. Naawa talaga ako sa aso. Tingnan niyo yung kanyang leeg, oh, halos mapuputol na. Grabe naman, ah, parang iniintay na lang siyang mamatay ng may-ari nito. Nainis talaga ako. Oh. Pag nakikita ko talaga na naaawa ako sa kanya eh. Lagi siyang dumadaan dito, tapos ano, pag nakita ko siya, ayun, binibigyan ko siya ng pagkain. Kaysa naman siya eh magkalkal sa mga basura. Sabi, sina, kinakausap ko nga, sabi ko, lagi kang pupunta dito para mapapakain kita. Yun lang talaga yung kaya kong ibigay sa kanya kahit papaano yung maka, ano sa gutom niya.
Kukuha kitang tubig ah. Sige, ubusin mo na yan.
Ayan, kita nyo naman, oh, ubos yung pagkain niya, oh. Kaso mo bigla siyang umalis dito, binigyan ko siya ng tubig. Eh, nawala na siya kaagad. Ah, hindi ko na, bigla nga tumakbo na papalayo. Hindi ko na siya makita.
Ah, Chu ah.
Ayan, bukas ulit yan.
Dini ah. Hmm. Chu ah.
Bukas ulit yan, dadaan ulit yan dito.
Dini ah.
Tapos, uh, yun, ganun lang, bibigyan ko siya ng pagkain.
Ah, dini ah.
Sana may maawa sa kanya na maipagpagamot siya.
Yun oh, inom na. Inom na. Ah. Chu! Ayaw. Yan.